Okay, good morning mga ka-ranger. Oh, update tayo sa ating Estero de Profesor. Ay, Isla de Profesor pala. <laughs> Okay, so lapag muna tayo intro agad.
O kaway-kaway oh. O kaway-kaway. Lumarga na kayo. O kaway, kaway, kaway.
Kailan ba piyesta sa inyo?
Ito suplado. Pagbalik nyo kami naman ha.
Yan, susugod na kami mga ka-ranger. Ayan, humanda na kayo.
Mong subukan, masisira ang buhay mo.
Good morning mga ka-ranger. Dito tayo sa isla. Ayan oh. Busy-busy sila habang hindi pa masyado masakit yung sikat ng araw. Yung mga matataas na ano doon, tinira na ng bako. Malapad na yung ating ilog. Dito na lang tayo sa talahib. Yung lagi nating tinatabas na kawayan doon na pagkakatabas eh, matataas na ulit. Binunot na. <laughs> Binunot na ng bako. Tinira ng malaking gansa. Ayan. Okay. Ayan. Si Bosiner. Si Ding Kilabot. Si Dindo. At si Ruel. Ruel Fernandez. Si Colonel Toto at si Henry Maute. Yan yung mga pambato. Sige. Karga muna tayo sa bangka. Tama na kwentuhan.
Oh, may cellphone ka pala eh.
Hindi, kay ano ito, kay Henry.
Ayan, tinira na ng tinira.
Wag. Wag.
Okay, napaka, nakapaglapag na nga tayo ng intro, no? So hindi pa nga tayo nakapagsimula. Ah, sobrang pawis na dahil sobrang init. So pakita natin yung area. Ayan, yung mga tropa natin, yung iba papunta na, yung iba nagtatrabaho na. Ayan. O tayo rin, nandito na, nakapwesto na sa area. Ayun, walang laman pa yung balsa natin. So lalagyan na natin ng laman yan. Ayan, so mga ka-ranger, at napapansin nyo, yung doon banda is nawala na yung malago na mga talahib doon. O tinira ng bako. Mas maganda naman para hindi na tayo mahirapan. So dito na lang tayo banda. Ito, itong area na to. Pero yung gilid na yan, yung malago na yan is titirahin din siguro yan ng bako. Kasi hindi talaga kaya, kaya imano-mano yan. Okay, so update ulit sa mga iba pang kaganapan mga ka-ranger. Okay, so yun, update mga ka-ranger. Oh, namamaos na tayo sa init. Wala nang tubig. Okay, pakita natin yung mga karga natin. Ayan, so malapit na talaga kami magpang-abot dito sa kabila, no? Kabilang ilog. Ayan yung nakuna natin ngayon. Ayan yung karga natin. Ang dami. At yung tropa natin, no? Fernandez. Ay. Oh. Pabiyahe na yung isa natin, si De Los Reyes. At syempre, yung maliliit na darko ay nandun na. Nakabiyahe na at pabalik na naman yung iba.
Ayan, so update ulit sa mga kaganapan pa dito. Dahil baka matira to ng iba, tirahin na natin.
Mong subukan, masisira ang buhay mo.
Wag. Wag.
Good morning, Ka-Rangers. Ito po ay mga talahib dito. Ah, nawala na doon sa gilid lahat. Tinira daw po ng, oh, tinira. Ah, kumbaga, trabaho, trabaho po ng bako kahapon. Ayan po, nilagay doon sa lahat sa gilid. Oy, good works. Ito po, ah, wala na po yung mga talahib dito sa dito sa gilid nitong ano, sa, sa estero. Ito po inipon lahat doon sa may gilid na yan. Yun po. Yun, so, bawas sa sa ating ano to, bawas sa trabaho natin mga Estero Rangers to. Thank you, thank you kung sino man gumawa nito.
Oh my God! Wow!
Okay, so yun mga ka-ranger, update at uh, sobrang init na. So naibaba na nga pala yung mga kargamento namin. Ayan, wala nang laman yung mga bangka. Bangka at balsa, wala nang laman. <clears throat> Uy. Ayan, wala nang mga laman lang dito. So mataas na yung tambak dito. Ayan. Mga tropa natin nagmimerienda. Yun yung ginawa naming tambakan dito, mataas na. So halos mapantay na sa dati, yung dating mataas na lugar. Ayan, so ayan pala mga ka-ranger, tingnan nyo. Ah, paganda na ng paganda yung area. Kasi nga yung malagong talahib doon noon, so binakho yon. Binakho yon mga ka-ranger, kaya lumapad agad bigla yung ano, yung Isla de Profesor. Ayan, isusum natin yung pinagbakho. Ayan. Yan yung area na yan. Yan, dyan yung talahib na mala, na <clears throat> malago. So binakho yon, kaya napabilis ang pagluwag ng Isla de Profesor. So yung kulay so namumula na yan. So yan yung kukunin na lang namin. At hindi na yan gaano karami. Ayan, so nandito tayo ngayon sa taas ng bangka. <clears throat> So pagmasdan nyo mabuti mga ka-ranger, ah, ang ganda na oh. Aray ko. So malapad talaga to pagka na dinis pa yung mga gilid nito. Ah, malapad talaga tong estero na to. Yan, pagdating sa dulo, pagkaliwa mo is papuntang Ilog Pasig, diretsong Malacanang, no? And then pag kumanan ka, pagdating sa dulo, Unilever. So yun, ito palang building na to isa pure gold to. Yan. Yan, Tabacalera yan.
Makulit din yung paglasing eh. Nung nag-inom kami, tatlo kami Toto. Sabi ko, lasing na ako yung tao. Pumunta tayo nga, si Toto.
<coughs>
Ito, pala yung balik, balik. Babalikan ako, eh, umuwi ka na nga.
Okay, so yun mamaya at magla maglalapag tayo sa screen natin ng mga nagko-comment, no? O yung mga nagko-comment eh lalapag natin. So para masuportahan din ng mga solid nating ka-ranger. Okay, so yung mga ka-ranger, wag na natin masyadong habaan yung ating video, no? Ka-ranger. At syempre, uh, God bless sa ating lahat, no? At mag-iingat kasi sobrang init pa rin. So ugaliin natin uminom ng uminom ng tubig. Okay, so na, bye bye na. At see you in Friday nga pala. So may Biyernes pa tayo dito. Bukas na sa ano tayo, Estero de Balete, doon sa may kung saan tayo naka-area talaga. Okay na, peace out.